Sa mitolohiya din ng Aztec, ang kanilang ina na diyosa na nagsilang ng buwan, mga bituin at ang kosmos sa kalaunan ay naging isang maninira ng ahas, ang mukha ng bungo at siya ay kumakatawan sa kamatayan, oras at paglamon. Kaya tuwas ni Hathor, muasin isa siyang cosmic womb and cosmic tomb. Sa mga alamat ng Mesopotamia, gawad ako naman isang dula para kay Ereshkigal na isang tagapag-alaga bilang reyna ng mga patay. Tinanggap niya ang lahat ng mga kaluluwa, kaya siya ang ina ng kahit na ang mga ninuno. Ngunit siya rin ang walang awa na gatekeeper ng finality ng kamatayan. Pinahihirapan at pinaparusahan niya ang mga tumatawid sa kanya. At si Hathor ay may underworld na aspeto rin bilang mistress of the of the Wells of the West na nag-uugnay sa kanya sa mga paniniwala ni Ereshkigal. Tama? Muli, ang kanluran ay nakita bilang kaharian ng mga patay. Maaari din nating tingnan ang mitolohiyang Griego at makikita natin si Demeter na sa kanyang tungkulin sa pag-aalaga, ang diyosa ng pag-aani, tama ang tagapagbigay ng mga pananim at sa huli ay buhay. Siya,